Sabi nga ng kuya niya, oras na maibenta yung itik, uuwi silang magkapatid. Dahil kasi alam niya, aalagaan nila, ibebenta nila eh. Kasi ang usapan ng amo nila dyan, pag nabenta yung itik, mamamahinga. Dahil kasi alam niya, aalagaan eh. Pag naglabas uli ng panibago, saka sila kukunin. Yung po kasing tatlong anak ko na yan, amo talaga yan.
Mhm.
Kaya kumukuha po ako, dahil yung panganay ko anak na yan, eh, halos 10 taon na sa kanya, iitik yun eh.
Nanay, ano pong pangalan nyo?
Helen po.
Ano po apelyido nyo?
Regala.
Nanay, pang ilan po yung anak nyo na si Andrew?
Panlima.
Bakit po siya dito sa itikan nagtatrabaho?
Ano lang po siya, sinama nung kapatid niya habang bakasyon para po hindi na sa amin yung kwan. Kasi po, hirap po ang buhay namin eh. Para po hindi na siyang intindihin po sa pakainin, sinama nung kapatid. Kasi ang nagtatrabaho po talaga dyan, yung panganay kong anak. Porque ika bakasyon naman ika utol, doon ka muna ika sa akin, kasama kita, ikaw nagbabantay. Eh hindi ko naman akalain na magkakahiwalay sila. Dahil tiwala ako, dahil kapatid niya yung kako, eh, hindi niya pababayaan. Eh. Hindi ko naman alam na pinaghiwalay.
Mhm.
Andito siya, yung amo ng kuya niya, andun pa sa Casanova dahil may itik din doon. Kaya hindi ko rin akalain magkakaganyan.
Mhm.
Dahil kasi, kaya ko nga lang ko naman pinasama dahil kasi kapatid niya, hindi niya pababayaan. Bata pa yung kapatid niya.
Opo.
Kaya nagulat nga lang din ako na sinabi nila, nasa tatamnan po ako eh. Tatanim ako sa San Isidro, layo.